Sa pagkakataon ito, tanggap po tayo ng update kaugnay po sa uh, kaganapan dyan po sa Visayas. Nasa kabilang linya po natin ang Office of the Civil Defense sa pamamagitan po ng kanilang Deputy Administrator na si Assistant Secretary Raffy Alejandro. Magandang umaga po, Asec Alejandro. Welcome po muli sa D W I Z L U Channel twenty-three. Drew Nacino po at Jon Ibañez, Asec.
Good morning, Asec.
Yes, uh, good morning, Drew and uh, John.
Opo.
Magandang umaga.
Alright. Ah, kamusta na po? Ano na pong update sa inyong hanay kaugnay ng pananalasa po ng Bagyong Tino, Asec Admi- ah, Alejandro?
Oo, ito nga, no, kahapon na talagang uh, uh, yung ano, from Region eight hanggang lumabas siya sa Palawan ay na-monitor natin at napakatindi ng kanyang uh, epekto, lalo na dito sa Cebu.
Hmm.
Uh, ito po, so far, ang nakikita namin most uh, hardly hit in terms of uh, damage and casualties. But uh, again, ang ating uh, rapid damage and needs assessment teams ay umiikot pa po.
Hmm.
But uh, base sa ating datos, ano, halos umaabot na po ng uh, two thousand eight hundred barangays ang uh, apektado nito, or close to two hundred four thousand families or uh, seven thousand, uh, seven hundred seven thousand uh, individuals. Ang nakakalungkot dito ay uh, meron nga tayong casualties, no? Uh, as of this morning, uh, umaabot na po ng sixty-six ang uh, nakaabot sa amin na report.
Oh, sixty-six.
Uh, opo.
Confirm na po yan, Asec?
Uh, subject for validation ito, but uh, karamihan dito ay galing sa Cebu po.
Okay.
Opo.
Uh, forty-nine, no? Uh, forty-nine ang uh, nakaabot sa amin na report, and again, these are being validated as we speak. Pero nakakalungkot po itong balitang ito, and uh, we are doing our best to have this validated uh, as soon as possible.
Huh? Alright. Opo.
But uh, ang numero po namin, forty-nine po uh, galing sa Cebu, uh, ang uh, casualty, uh, dahil na po sa iba't ibang uh, ano, no, meron na nahulugan ng debris dahil sa landslide, dahil sa flooding.
Inanod, oo.
Uh, kaya iniimbestigahan ito ngayon para sa cause of death.
Mm.
Meron ding isa uh, from Bohol, meron isa sa Capiz and Leyte, uh, dahil naman na nahulugan ng mga puno, no?
Opo.
Uh, mga debris. And then meron pong uh, isa sa Leyte uli dahil sa flooding, and uh, sa N I R uh, meron din po. So yun po. And uh, isa pong uh, malungkot na balita ay uh, itong ating uh, mga casualty from the Philippine Air Force na anim po, ano?
Hmm.
So kami po ay nakikiramay sa pamilya, mga kasamahan po natin ito na nagkakandak ng mga response operation.
Po. Hmm. Opo.
So kami po ay uh, nalulungkot sa nangyari po.
But, but as, opo. Asec, pero hindi sila kasama dun sa casualty dito. Hiwalay sila.
Hello?
Ka- Sec.
Opo, Asec, apo, ito pong uh, bumagsak na chopper, hindi ho kasama doon sa sixty-six o iba pa ito?
Yes. Ay, opo, kasama po dito sa amo, aming uh, report, no, but uh, binabalidate natin ito. But uh, yun nga, uh, kasama naman po talaga natin ito sa response operation, kaya nan- nandito po sixty-six, no?
Po.
But uh, in terms of uh, hindi responders, so ibawas mo yun, mga sixty po ang uh, mga casualty.
Po. Right. Asec Alejandro, uh, nagkaroon po ba kayo ng pagkakataon makipag-ugnayan sa Cebu at malaman kung uh, ikinagulat ba ng mga residente itong nangyari? Is this the first time na naranasan nila ito?
Oo, ito nga, no, kasi nung uh, Lunes pa, nakataas na po ang uh, red uh, warning sa Cebu, no? In fact, pati Bohol, Leyte, na magkaroon ng heavy rain, no?
Po.
So talagang uh, uh, hindi lang natin inaasahan na ganun talaga kabigat yung binuhos doon sa Central Cebu, kaya nagdulot ito ng uh, grabeng uh, flooding.
Hmm. Hmm.
So in, tinitingnan natin ito ngayon uh, with PAGASA kung uh, ilang uh, rainfall, uh, uh, ilang millimeters talaga yung nahulog doon.
Hmm.
At uh, ito nga ang resulta, no? So ngayon nagki-clearing tayo and uh, we are augmenting uh, Cebu province as a whole uh, dito sa nangyari sa
Hmm.
Opo.
Tino.
Aha. Asec, naibalik na po ba yung power supply or yung uh, yung linya po ng komunikasyon sa kabuuan po ng uh, Cebu o meron pa ring mga ilang lugar na wala pong supply?
Opo. Hindi pa po, uh, meron pa po mga lugar na hindi pa po restored uh, completely yung power supply kasi po uh, tinitingnan din yan ng ating mga power cooperatives, ng ating D O E na safe na bang ibalik, no? But uh, syempre may mga areas na putol pa uh, dahil may mga posteng na tumba at uh, may mga linyang naputol.
Hmm.
So nire-restore yan. Uh, so nandyan naman yung ating task force kapatid ng ating uh, D O E, i-reactivate yan.
Hmm.
Hindi lang po sa Cebu, pati na rin sa ibang uh, probinsya na dinaanan nitong uh, uh, bagyo. Sa Leyte po, uh, we will check uh, if na-restore na ngayong araw. But kahapon po, medyo hindi pa po uh, restored ang uh, uh, mga kuryente sa Tacloban and uh, yung mga neighboring uh, towns po.
Po.
Sa communication naman, medyo wala tayong problema
Asec.
Mm.
kasi halos lahat po ay may mga Starlink, may mga alternative. Although naka-receive tayo ng report na intermittent yung ibang uh, areas na may Globe at uh, Smart po.
Po. Asec Alejandro, uh, may update na po ba kayo kung yung mga lumubog na area sa Cebu eh humupa na po yung baha?
Oo, may mga initial uh, report na tayo na subsiding na yung mga waters, no?
Mm-hmm.
Kaya uh, nagkakaroon na tayo ng uh, debris clearing operation, and kaya nga uh, nag-umpisa na. Actually, kahapon ng hapon yung ating rapid damage assessment teams na umiikot para po makita talaga yung extent ng damage at uh, ilang houses ang makita natin talagang uh, uh, affected dito.
Mm-hmm.
Kasi so far, sa aming report ngayong umaga, napakaliit pa po ng uh, mga damaged houses reported.
Apa.
sixteen pa, no? Pero nakita naman natin yung mga pictures, mga spot reports na ang dami pong uh, mga uh, kabahayan
Mm-hmm.
Lumubog talaga eh.
na
Oo.
Lumubog.
apektado po.
Po.
O, lumubog at uh, sirang-sira po yung iba talaga.
Po. Mm. Asec, uh, mababanggit ba natin na uh, to now, to uh, update ngayon, wala na pong mga naiwang nagpapahingi ng saklolo na nakulong sa kanilang mga tahanan dahil umapaw ang baha.
Mm.
Wala na pong ganon, Asec?
Wa- wala na po, wala na po.
Ayos.
Ang uh, ginagawa ngayon, humihingi na lang ng tulong, no, para ma-clear at uh, ma- ma- ma-clear yung mga daanan at uh, makapasok kaagad yung mga mga early recovery materials natin, mag-repair.
Very good. Po. Mm.
So yun po ang priority ngayon, magkaroon ng clear, uh, debris clearing kasi yung ibang areas, ang grabe po ang uh, talagang mga debris na binaba uh, dala ng mga tubig.
Mm. Aha.
Opo. Asec, ah, masasabi man natin na uh, as of now ay ang talagang hard hit it, itong Cebu ah, within the Visay, ah, within the Visayas region.
Cebu.
Kasi kahapon kausap ko si Governor Icot, no, si Governor Icot Petilla, ah, Jericho Petilla ng ah, Leyte.
Petilla.
Though ah, matindi yung preparation nila, though alam, kasi alam naman natin na yan ay dinaanan talaga ng Super Typhoon Yolanda.
Mm.
Ah, masasabi nila na minimal sa kanilang assessment yung damage sa kanila. Dito ba sa bagyo na to, itong bagyong Tino na to, though ito hindi super typhoon ha, masabi ba natin ah, nakapag-prepare tayo ng one hundred percent ah, dito sa ma- it- it- itong ah, kalamidad na ito?
Yes.
Ah, despite na meron pa rin tayong mga tinatawag na, ah, sabi, aminado naman tayo na meron pa rin mga kakulangan na Asec Raffy.
Oo, uh, I think uh, sa amin, no, we have been, uh, nakaprepare tayo, lalo na sa Region eight and Caraga. Uh, kung makita natin yung dahil uh, very pa, pa, ano tayo, fixated tayo kung saan maglandfall.
Mm, mm.
So kaya medyo mataas yung preparation natin sa Leyte, sa Siargao. Uh, tapos ito nga, ano, nung dumaan sa Central uh, Visayas, medyo nakakagulat or uh, nabigla lahat dahil yung buhos ng ulan ay parang doon po na sentro sa Cebu.
Huh?
So although nag-issue naman tayo ng early warnings, kaya nga uh, ito ay isang lessons naman sa atin kasi yung kung saan po na maraming tubig o nagbaha ay mga highly urbanized uh, centers po ito, no?
Aha.
Cebu City, Talisay, kung makita mo sa mapa, talagang uh, cities ito, big cities.
Actually. Mm. Mm.
Uh, kaya kailang, kailangan din talaga uh, pag-isipan uli yung ating uh, uh, land use, no?
Mm.
Uh, para po maka-adjust tayo kung ano po ang kailangan uh, uh, ma- magawa pa natin just to protect our communities. So isang uh, lessons again, lesson again ito sa atin na pag highly urbanized yung ating lugar, no?
Opo. Mm.
Uh, talagang flood uh, prone to flooding, but uh, ito uh, napakagrabe, parang uh, Ondoy part two for Central Visayas
Yun, ang, yun din po ang
Yan, oo.
ito eh.
iaano ko, Asec.
Huh?
Oo.
With your indulgence, Asec Alejandro, total sa inyo na rin ang pampunang galing.
Opo.
Ibig sabihin talagang uh, hindi lang nature ang may dahilan kung bakit nangyari yung sa Cebu, may pwede rin bang masilip na human error or something na gawa ng tao kaya nagkaroon ng ganyang biglaang pagbaha dyan sa area na yan, considering na city yan, ha?
Matinding pagbaha, oh. Mm.
City po yan, Asec Alejandro.
Opo, opo. Oo. Ang sa akin naman po, ang sa amin eh, no, when we develop areas, kailangan po, uh, kailangan tingnan natin yung resilience sa mga bagyo, mga infrastructures natin, mga uh, mga dikes, no?
Po.
Dapat uh, talagang uh, mapag-isipan 'yan kasi ito nga, uh, napakalawak ng uh, ng uh, ng area na na binuhusan ng napakalaking uh, tubig, no? So development, uh, kasama po 'yan sa pag-prepare natin sa mga disasters po or emergencies. So tingnan natin uli. Uh, kailangan po magsama-sama tayo dyan when we build uh, cities, when we build communities, kailangan po uh, tingnan natin yung uh, mga hazards na pwedeng uh, uh, tumama sa ating lugar. So nakita naman natin mga big uh, villages po ito, no?
Actually, yes, opo.
Actually,
Uh,
Oh, exclusive subdivision daw.
exclusive subdivision yung isa eh.
mga subdivision.
Yung lulubog eh.
No?
Gaganda ng bahay.
Uh, parang oh, opo, opo.
Mataas na lugar pa raw pala yun.
Uh, parang sa atin din dito sa sa Marikina, no? Yung uh, Providence,
Provident, Provident Village.
Yes, oh, yung Provident.
oo. So so
Naalala ko na naman yan.
Ah, ako
Oo.
talagang
nag-cover doon.
Oo.
uh, titingnan natin when we develop areas, kailangan po uh, kasama yung ating uh, pagiging resilient sa mga typhoons, sa earthquakes. So tingnan po natin, uh, experience, uh, ano natin, lessons learned na naman ito for us, uh, lalo na sa mga urban na uh, cities po.
Actually, apo, apo. Uh, Asec, uh, maidagdag ko lamang po, ano po, uh, kasi ito for the end time, di ba yung sa mga, alam naman natin, may experience naman na tayo sa Ondoy and other uh, uh, calamities and uh, typhoons, ano po, yung mga naninirahan sa gilid po ng mga estero, sa mga waterways, di ba da, uh, nabanggit na yan ng isang, uh, sino ba, urban planner yun, meron talagang sukat yan eh, kung gaano sila dapat kalayo na hindi naman nasusunod, di ba?
Hmm. Maharlagmay.
Oo, Doctor Mahar Lagmay pala, yan, sinabi ni Doctor Mahar Lagmay din.
Maharlagmay. Ginawa. Oh. Mm.
In, for the end time, no, ilang, ilang dekada nang <laughs> binabanggit ito, bakit hanggang ngayon hindi pa rin nasusunod? Di, di ho ba? Kayo po, sa, of course, taon-taon naman, al- alam naman natin, yung pa ring mga nasa gilid pa rin ng ilog, sila, sila at sila pa rin
Sila pa rin. Bumabalik at bumabalik.
Opo.
ang nadadamay, ang naaapektuhan, di ba?
Totoo po.
Uh, kumbaga, paulit-ulit na lang tayo, parang sirang plaka, yung mga nasa gilid ng ilog.
Opo, opo.
Di ba? Hindi, hindi ba natin pwedeng magawa ng aksyon paraan uh, uh, for the end time, Asec uh, Alejandro? Kasi sila sila pa rin yung nire-rescue nyo, di ho ba?
Oo, meron namang Opo, opo. Meron namang mga interventions na available po, although very costly, but uh, kung kailangan pong gawin, ay gagawin natin.
Actually, opo, opo.
Kasi hindi lang po sa Marikina, sa Ondoy, kung maalala mo, pati Cagayan de Oro.
Tama.
Nung nangyari nung,
Yes, Cagayan River, oh, sa, oo,
Opo.
uh, oo,
Cagayan de Oro.
Mm.
yung sa nasa river din yon.
Se- Sendong ba yun?
So, Sendong, oh, tama.
O Typhoon Sendong? Oo.
Mm.
So, these are big cities, no?
Mm.
Na talagang pag binuhusan ng uh, malakas na ulan, talagang yung nasa mga riverbank, yun po ang unang uh, na, na didisgrasya po.
Po. Right. Sec, baka meron pa po kayong karagdagang panawagan, lalo na po doon sa mga kababayan nating nanghihingi pa at na umaasa pa ng tulong.
Ay, oo nga pala. May paparating pa pala
Oo.
May paparating pang super typhoon, Asec.
na...
Oh, ito nga, no, we are uh, watching the incoming uh, so-called uh, super typhoon, no? Uh, binabantayan natin kasi weekend po ang uh, pwede siyang pumasok. Uh, sana nga magbago pa yung track kasi uh, since June, July, no, sunod-sunod earthquake, typhoons.
Po.
At uh, ito nga, uh, patapos na tayo ng taon, but our resources ay uh, kayang-kaya pa naman, no? Uh, per PAGASA, meron pa tayong inaasang uh, four to five na lang uh, moving towards uh, December.
Very good.
But sana ito na lang, ano? Uh, but uh, rest assured that the national government is prepared.
Mm.
Yan na rin po ang utos ng ating Pangulo na we should be proactive in uh, providing the resources mm. needed on the ground. So rest assured po, kami po sa N D R M C, sa ngalan po ni Secretary Teodoro, uh, araw-araw po kaming nag-meet, we assess the situation and we provide immediate needs po, lalo na ang ating D S W D and D O H na they should be on the ground immediately, no, to provide augmentation sa ating mga local government units.
Po.
So sa ating mga kababayan, let's stay alert po, uh, makinig po tayo at sumunod po sa ating mga authorities at uh, priority po ang ating kaligtasan po.
Alright, salamat po, Asec.
Alright. Good luck ha, at ingat po. At from time to time, aabalahin namin kayo, Asec Alejandro.
Okay, maraming salamat din po.
Ha? Ingat po.
Ingat po, ingat.
Thank you, sir. Good morning.
Okay po, maraming salamat po.
Good luck po.
Apo. Po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si O C D Deputy Administrator at Assistant Secretary Raffy Alejandro.